So ayun na nga mga idol, may tatlong key na ayaw gumana. Kaya buksan na natin ang unit at tatanggalin natin yung mga pindutan. Portion by portion naman yan kaya medyo madaling i-troubleshoot. Tulad ng isang yan, yung nasa unahang key yung ayaw gumana, kaya yung unang rubber yung lilinisin natin gamit ang pambura. So ayun na nga, sisimulan na natin linisin ang pambura yung kauna-unahang rubber. At next naman yung kabilang portion, yung unang contact point at yung pangatlong contact point dahil yung pangalawa para sa kulay itim na key yun. So ayun, pati yung contact ng rubber, nililinis ko din ng pambura at ini-skip ko na yung pangalawang rubber dahil para sa kulay black yon. And then to the testing na tayo mga idol, kabit na yung mga portion ng mga pindutan, dalawa lang naman silang nagalaw. And then isarado ang unit, lagyan ng supply and to the testing na. So ayun, okay na yung tatlong key na ayaw gumana kanina.
Okay na.